Hello! Good morning! So, ayan na nga. Nag-ready ako ngayon para sa aking vlog. Ang ating location ngayon is Arayat, Pampanga. So, ayun. Kasama na naman natin si Magtanong. Actually, first time kong pupunta sa lugar na yon. Ayan guys, so please subscribe to my YouTube channel, Momshie Gracey Vlog.
Ayan guys, bago kayo pumunta sa aming final destination talaga na yun. Kain muna kami dito sa Lugawan, dito sa may Arayat. Sakop pa rin to ng Arayat. So, anong lugar to?
Kuya, saan ang gitong pakpak?
Gatchawi! Nasa Gatchawi tayo guys. Arayat. Ayan yung Mount Arayat. Tanaw na tanaw natin. So, ayan. Kakain muna kami, mga kacharot. Ayan pala yung tawag ko na lang sa inyo, mga kacharot. Kasi mahilig akong magsalita ng ano, charot-charot. Ayan. So, kakain kami dito sa Eat and Drink Hub. Ayan.
Good morning, guys! Andito po kami sa Gatchawe.
Yan ang mga kasama ko.
Before ano, before vlog.
O, diba? O, ginalingan na naman ni Mayora.
Morning! Hi!
Ayan ang babaeng hindi magpapakabog. <laughs> Kaganda, diba? O, ayan. O, ayun. Malayo pa ba? Mga ilang ano? Mga ilang minuto pa po?
Ay, tanong mo nga kay kuya kung saan.
Sa Baliti, kuya.
Kakanan po kayo dyan sa pinakadulo. Tapos, kanan po, dire-diretso. Pagkalagpas doon sa may tulay.
Pero anong ano?
Kakanan sa pinakadulo, paglampas daw ng tulay. Ayan, so medyo malayo-layo pa yata, kaya ayan, kakain muna kami ng lugaw. Okay.
Okay, balik.
Ayan ang mga food nila. O, anong kakainin natin? Ano yung bestseller nyo, kuya?
Meron kaming tapa, beef pares. Lugaw, mami.
Beef pares, lugaw, mami, ano?
Ako, ano gusto mo ba dyan eh? Ano ba?
Rice, mag-rice tayo. Kuya, hi ka muna sa vlog ko.
Eat and drink hub.
Ayan.
Shout out, shout out.
Ayan, shout out sa Eat and Drink Hub dito sa Gatchawin.
Putan Gatchawin.
Yan, Libutan Gatchawin. So, ayun, order muna kami. 1, 2, 3.
Ay, shit! Oh my gosh! Paradise! May picture pa. Mamaya. Ayan! Ala, grabe naman. Kuya, ang ganda!
Very beautiful!
<laughs> Kaloka, kuya, ang ganda dito! Ayan!
Diyan nga lang sila nakilala.
Woo! So, ayun! Saan ba yun?
Ayun pala to.
So, ayun, saan ba yun?
Bibigyan.
Gintong Pakpak! Village Monte. Baka Gintong Pakpak nga yun. Ay, kaganda! Grabe naman to! Oh my God! Dito yan sa may Arayat! Cavite! O, diba? Ang ganda! Yes, na dito. Grabe. So, hindi namin alam na may mga ganitong lugar pala dito. Malapit lang sa atin. Ayan! Ayan, bat-bat. <laughs>
<laughs>
Makakaayan tao si bat-bat. <laughs>
Go, go, go after!
Woo! Yeah!
<laughs> Yeah.
Ah! This is it! We're here! Amin na, ako muna magbablog sa sarili ko. Bawal mangingisda.
Yeah.
So, we're here! Ayan, nakapasok na ako dito sa may Gintong Pakpak. So, kailangan ng ganito. May fill upan dito for health declaration form. So, ayan. Ayan yung tanawin dito, guys. Super ganda. Ang bongga. Ayan. May entrance siya na 150. So, ano kayang nasa loob nitong park na to? Feeling ko naman, ano. Oh, ito yung binibentang ano, <laughs> elephant ear na pagkamahal-mahal. So, ayan, ang dami pala dito niyan. Ayan, no. Diba?
Ayan siya. Tourist attraction dito sa may Arayat. So sa mga hindi pa nakakaalam dito sa place na to, dito po to sa may Baliti, Arayat. Hindi naman siya mahirap hanapin. <coughs> So ayun. Excuse me po. <laughs> Ayan siya. Health declaration. So, andito na tayo. Pupunta tayo sa may office. Sa main office, guys. So, ayan. Ang ganda dito. Grabe. Hindi ko alam na may mga ganitong ano pala dito. Mga ganitong lugar. So, papakita natin. Ayan siya. Pupunta tayo banda doon. Papakita ko sa inyo yung kanilang restaurant. Okay, guys. Ayan, so eto ang kanilang office. Ayan ang office ng Gintong Pakpak. So may restaurant banda dito. Papakita natin yung kanilang restaurant. Pwede yata ditong ano, <laughs> mag-shot.
Ayan, Apple. Ay, wow. Ayan. Apple Sinukuan. Ano? Maria. Apple ano? Maria Apple Sinukuan <laughs> Restaurant. Ayan. So, kaya may mga kubo-kubo dyan, diba? So, relaxing ang place. Tapos, may parang bar. May parang bar dun sa taas. Ayun. So, tingnan natin kung ano yung mga... Akit tayo dito sa taas. Ayan siya. Ah, may kumakanta siguro dito pag ano, pag late na.
So, ayan. Parang may bar siya dun sa pinakataas. Ayan, meron siyang pa-stage dun. Uy, ang ganda dito. Grabe. Yung mga mahilig sa nature dyan, sure na ma-appreciate nyo to, guys. So, ito yung pinaka-restaurant nila. Magtatanong lang tayong konti kay Kuya. Ayan siya. Diba? Napakaganda. Hi po! Nagbablog lang po.
Yes po.
So, ano yung mga usually siniserve niyo dito sa restaurant na to?
Yes, we have menu here. Yes. Ito po.
Ay, ano yung mga exotic food ba yan? Or, <laughs> ayan, para may idea tayo pag nagpunta tayo dito.
No, no, ma'am. Isa, ano, main course lang po tayo. Yeah. Meron tayong main course and then short order. Tapos mga beverage natin is soda and then lime juice.
Oo.
Tapos hot ginger tea, yung bestseller natin dito, ma'am. Yes. Then we have a smoothies din.
Oo.
Tapos dito sa main course naman is meron tayong bestseller na kare-kare, tapos may bagoong. And then, pag breakfast naman po, meron tayong silog. And then salad, yes.
Ah, ayun. So, alam niyo, pagka Pampangan, mga magagaling magluto yan.
Ay, yes, ma'am. Totoo yan.
Especially yung mga sisig nila.
Yes, totoo po.
Ah, walang mga liquor dito, gano'n.
We have, ma'am. We have tayong liquor sa beer.
Ah, meron din mga liquor, yung mga mahilig dyan na ano.
Yes, soju, R8, and then San Mig Light, yeah.
Ah, okay.
Mga mild drinks lang. Hindi tayo pwedeng
And hindi naman mahal yung mga ano nila dito.
mura. Yes.
Napaka-affordable, oo. So, ayun, yung mga gustong magpunta dito sa may Gintong Pakpak. Ano pangalan nga ng restaurant dito?
Yes, ito po yung New Gintong Pakpak Restaurant po. Oh, yes.
So, ayan, alam niyo na ha. <laughs> Ayan, thank you.
Yes, po. Welcome.
God bless. So, ayan. Baba na tayo ulit.
So, eto, bababa naman tayo doon sa side na yon. Sa may fish pond. Pero ngayon pinagbabawal nilang ano, mag-fishing. So, ayan. Ayan, dito naman tayo sa may fish pond. So, bababa tayo dito papunta doon. Super ganda dito. Ayan, oh. Ayan, ang dami mga dalaginding over there. So, bababa tayo. Ayan.
Picture mo na yung maniwala po.
Hello po!
Hello.
<laughs> Hi naman po kayo sa aking vlog. So, taga saan po kayo?
Hello po. Sindalan, San Fernando.
Pampanga. Ah, oh my gosh. Taga San Fernando sila. O, nakarating pa sila dito. Super ganda kasi naman talaga ng place.
Oo nga. Eh kayo, taga saan kayo?
Sulit po. Saka ano po, Nueva Ecija.
Oh, malayo ka.
So, ayan, pupunta tayo banda dito sa my fish pond. Papakita natin ang beauty ng Gintong Pakpak.
Yung side na yon may resort. So, kung gusto nyo mag-swimming-swimming, may resort over there. Ayan, doon sa kabilang side. Hindi ko mabasa kung anong pangalan ng resort eh. So, ayan. <laughs> Ayan yung mga kasama ko. <laughs> May daan pa papunta dito. Ah, ayun, pupunta ako dun sa kabila. Ayan, diba? Ang ganda niya. So, ayun na nga. Papakita ko sa inyo yung fish pond. Super exciting naman tong ano, itong ginagawa ko. Ito pinagkakaabalahan ko <laughs> ngayon. Ayan, so dito tayo dadaan sa kabila. Papunta dun sa fish pond. Ayan. Ang ganda, grabe. So, ayun na nga. Wait lang.
Balay Kubo, tsaka po 208 step, 360 view, mountain top.
Oh my gosh, grabe. Ang dami pa pala banda doon.
Ma'am.
So, akala ko ganito lang yung ano.
Hindi ma'am, hanggang po sa likod yan.
Grabe to. Grabe tong lugar na to, guys. Kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito bukas na bukas <laughs> din.
<laughs>
Ganon, kailangan ASAP, di ba? O, yung mga kumari natin dyan, magandang pasyalan. Tapos may restaurant pa over there. So, ayun. Picture muna. Thank you, kuya, sa info.
Yes po. Opo, ma'am. Opo.
Ayan. Ay, may mga isda. Ayan. Wow. O, diba? Ang ganda. Ayan, may mga isda dito.
Gusto ni Athena to?
Ayan. Ang dami palang ano dito. Attraction. So, ayan. Andun yung mga dalagita, mga magagandang dilag. Mama Lux! Say hi to my vlog. Ayan, galing na ako dun kanina sa baba. Uy, may mga tent pa rin dito. Ang dami. Pwede pala ditong mag-camping. Beng, pwedeng mag-camping. Ayan o, pinaparent nila yung mga tent, mga naka-reserve. Tapos may bonfire. Pwede mag-bonfire. Ayan.
Sa mga gustong mag-camping, dito kayo sa may ano, New, ano nga daw, New
Gintong Pakpak.
Gintong pa. Ayan po yung kasama kong madam.
Hi, guys.
May-ari ng isang resort sa Cabiao. O, di ba?
Wow, talaga?
<laughs> Yayamanin ng ano, di ba? Forma pa lang. O, di ba? So, ayan, dito naman tayo. Ay, ano naman to? Aliw. Aliw, Sawa, Barag. Ayan, o, di ba? So, pwede rin pala mag-park dito sa loob. So, ayan, papunta tayo. Ano yan, mga bahay or ano, hotel?
Yes.
So, pwedeng mag-stay pala dito overnight.
Yeah.
Ah, magkano kaya stay dito? Ayan, di ba? <laughs> Oh my gosh, ang ganda talaga. Pwede palang i-rent tong mga ano na to. Mga bahay na to dito. Ay, Mama Lux, may nagpipicture. <laughs> So, ayan. Saan yung 200 steps? Asan yung 200 steps na sinasabi? Ah, dito na tayo. Ay, ano yan? Balik. Ayun, 208 step. Ayun yung way. Madam, eto na. So, may mga ginagawa sila dito. Hotel ba yan? Kuya, ano yan? Hotel? Hotel? Hotel yung ginagawa nyo? Ah, okay. Grabe, ang laki talaga ng place na to. Tingnan mo, oh. Kung iikutin natin to. Hanapin natin ang tamang daan.
Tamang landas.
<laughs> Tamang landas. Ayan. Uy, grabe. Ang dami palang ganito dito talaga. Oh, ayan, oh. Mukhang medyo mahaba ang vlog ko ngayon kasi grabe, grabe ang ano. Ang tanawin dito, kaloka. Ayan, sundan natin ang ano. Meron tayong tourist guide. Mama Luke, saan po ang tamang daan?
Sumunod na kayo sa akin.
<laughs> Ay, wow. Ikaw ang nakakaalam ng tamang landas?
Kuya, dito ba paakyat? Thank you!
Hi, kuya! Hi ka sa vlog ko. Dito po kayo nakatira?
Kami po nagtatrabaho dito.
Ah, okay. Sila yung nagtatrabaho dito.
Maintenance.
So, eto kuya, ano yan? Gagawing restaurant?
Hindi, mga cottage.
Cottage. Ayan.
Inaarkila ito yung mga bawa, yung gustong mag-cottage.
Ah, okay po.
Lalagyan ng lamesa.
Ah, okay po. So, ayan. May mga cottage dito. Yung mga gustong magstay dyan ng ano, magpahinga. May falls pala dito. Grabe. Grabe kaloka. Naloka ako sa lugar na to. Sobrang ganda. Wala akong masabi. Ayan. Babalik ako dito sa susunod. Yung pasyal lang talaga. Para ma-relax. Ayan siya. Yan, may running water. Ang linaw ng tubig. Ang sarap maligo. So, ayan, ang dami palang tao dito. Check natin kung anong meron dito sa side na to. Ayan, 'di ba? Adventure na adventure ang dating. Uy, may ganun pa dun. So, ayan.